So ngayong araw guys ay nagawa nga pala ako ng honey garlic butter shrimp pero manok. So ito nga pala lahat ng gagamitin kong ingredients. Kalahating kilong manok na ilang linggo sa ref, margarine o kahit anong margarine, garlic tapos honey, at Sprite para may panulak. Una kong ginawa dito ay ginahit ko nga pala yung sibuyas sa mga maliliit. Tapos nilagay ko sa blender para pino. Tinatamad daw maggayat kaya ito ginamitan ko nga pala ng blender. Nung natapos ko na nga pala itong gawin ay magluluto na nga pala ako ng manok. Yung gagamitin ko nga pala mantika dito yung ginamit ko nga pala sa lechong kawali. Matagal na yun pero malinis pa naman. Pipritusin ko nga lang pala ito hanggang may masunog. Pipritusin ko nga lang pala ito hanggang sa maging golden brown. Kaso napansin ko na marami pala ako nailagay dito mantika. Kaya tinanggalan ko para mabilis silang masunog. Este maluto. Nung na golden brown na nga pala ito, ibig sabihin luto na. Isa-set aside nga pala natin to guys kasi nga magluluto pa ako dito ng sauce. Kaya ako nga pala ito tinawag na honey garlic butter guys kasi nga yun yung gagamitin nating sauce. Yung ganitong luto nga pala guys ay karaniwan ay niluluto nga pala to sa hipon. So dahil nagtitipid nga pala tayo, chicken lang yung gagamitin natin. Nilagay ko na nga pala dito isang buong sibuyas at isang buong bawang. Tapos ayan, naglagay na rin ako dito ng butter. Tomato paste sana ilalagay ko dito kaso nilagay ko na nga pala tong tomato sauce. Pero okay lang yan guys kasi nga pampakulay lang naman to. After no, naglagay pa ako dito ng isang basong Sprite. At yung pampalasa natin guys, ito nga pala Mama Sita's. Tapos ayan guys, naglagay pa ako dito ng honey. Wala lang, pandagdag ingredients lang. Dahil wala nga pala sila, ito na lang K nine pepper. So ito na nga pala yung pinakasauce ng honey garlic butter shrimp natin pero manok. O diba guys, napakasimple lang pero mahirap gawin. So papakulo naman natin to ng mga thirty minutes para matuyo yung sabaw. Kaya marami talaga yung nilagay kong Sprite para matagal siyang pakuluan. Pero guys, pwede naman ito lutuin ng mga ten minutes. Depende yan sa inyo guys kung anong trip nyo. Pero kapag ganito yung ginawa nyo, malambot yung karne ng manok. So nung nagmamantika na nga pala to ay binaligtad ko na yung karne para pareha sila ng luto. Pareha silang creepy. Actually guys, luto na nga pala to at pwede na nga pala kayong kumuha ng kanin. Comment nga kayo guys kung umabot nga pala kayo hanggang dito. Comment nyo na rin guys kung taga saan kayo at kung gusto nyo nga pala ng sticker.
So ayan guys, luto na nga pala yung honey garlic butter shrimp natin pero chicken. Tignan nyo kung gaano ka-juicy yan. Wow! Tikman muna natin yung mga sabaw niya guys. Grabe oh, di ko pa tinitikman. High blood din na ako guys. Wow, para siyang chicken oil pero butter. Ayan. Mm. Pang five star hotel. Pwede na ako sumali ng Master Chef. Konting mantika lang yan pero mm. Lasang buttered shrimp. So ayan guys, tikman natin. Kahit allergic ako sa manok guys, titikman natin to. Ah, sobrang juicy. Mm. Mm, mm. Napataas na naman yung kamay ko guys. Grabe guys, ang lasa niya. Sobrang dali lang gawin guys kasi pahalo-halo lang. Pero tingnan niyo. Mm. Paano kaya guys kapag ginamit ko dito yung Chicken Joy? Sarap guys. Wow, tignan niyo, sobrang juicy ng manok niya guys. Mm. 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 Saktong-sakto to guys kapag nagtitipid kayo. Tapos sawang-sawa na kayo sa chicken adobo. Honest review ko guys, ten over ten. Hindi maalat, hindi matamis. Lasang Sprite. Usapang Sprite guys. Wow! Pwede na commercial sa Sprite. Ah! Sarap!